Arjo Atayde namigay ng ayuda sa gitna ng flood control issue. Usap-usapan ngayon sa social media ang pamamahagi ni Cong Arjo Atayde ng ayuda sa gitna ng issue nito sa flood control projects. Hindi lingid sa marami na dinawit si Quezon City First District Congressman Arjo Atayde ng mag-asawang sina Curlee at Sarah Discaya sa Senado, ang mga kontratista na nakakuha ng mga proyekto sa D P W H na may bilyones na halaga. Naglabas kasi ng listahan ng mga Discaya at dito na napasama ang pangalan ni Atayde ayon sa mag-asawa na isa si Arjo sa mga kongresista at mga opisyal ng D P W H ang kumuha sa kanila ng malaking pera mula sa pondo ng mga flood control projects ng kanilang kumpanya. Ayon sa mga Discaya, tumanggap di umano ng kickback si Cong Atayde mula sa kanila. Ayon naman kay Curlee, tinext at chinat niya umano si Arjo na ibalik sa kanya ang animnapung milyong piso na kinuha umano ng kongresista sa kanyang kumpanya na nagmula sa flood control projects. Ani Curlee. Actually po, yung tulong na tinext ko sila at chinat, yun po ang halaga ng dapat isauli nila sa amin, yung balanse pa po, for sample po, yung katulad kay Cong Arjo Atayde po, bale animnapung milyong piso ang sinabi ko sa chat ko. Dahil sa pagkasangkot ni Arjo sa issue ng corruption, maraming mga netizen ang nakapansin kung bakit biglang naka-private na ang house tour vlog ni Atayde sa YouTube channel ni Julius Babao. September dalawampu, ibinahagi ang isang social media post tungkol sa pamimigay ng ayuda ni Cong Atayde. Nagkaroon sila ng isang relief operation para sa mga biktima ng baha sa barangay Bagong Pag-asa at sa barangay Project six, Quezon City. Caption pa sa post. Sa kabila ng nagdaang matinding pagbaha, tiniyak ni Cong Arjo Atayde na makarating ang tulong sa bawat pamilyang nangangailangan, lalo na sa mga hindi nakalikas at nanatili sa kanilang mga tahanan. Ngayong araw, isinagawa ang relief distribution para sa mga residente ng Barangay Sitio San Isidro, Bagong Pag-asa, slash Barangay Project anim. Sa bawat pagkakataon, ipinapakita ni Cong Arjo na ang tunay na serbisyo ay walang hangganan. Lagi siyang handang magbigay ng higit pa. Dagdag sa post. Kung ating babalikan, pagkatapos masangkot ni Arjo sa korupsyon, ay binigyang diin ng asawa niyang si Maine Mendoza na kahit kailan ay hindi umano sila binubuhay ng mga taxpayers. Ayon sa host actress, lahat ng transaksyon ng kanyang mister ay alam niya at kasama siya, tinawag pa niyang napaka-unfair ang pagdawit sa kayang asawa ng mga Discaya.